So unsay nahitabo diri atong Martes, bro?
Kuan na kani nagtangkal ko sa duyan ba. Sa kay gabi naman gibadong ng mga bata. Saba kay sila. Na pagtangkal ako sa duyan, tingala po na lagpot man ko diri sa kuan.
Kay gabi na sa gilid.
On di sa yuta nakaya ko man niya akong kamot ra gilubag.
Niya.
Hmm.
At saka imposible naman na kung baka kung malalaglag siya, dapat yung join lang or kung saan yung mababangga, yun lang yung mamamaga.
Grabe. Lagom yun. Mm.
Tapos magbublo, hindi ganito.
Siya ato. Una na magitabang ang bata sa sulod nagsukaha.
Mm.
Nagkalit lang.
Hmm, atong bata nga kay bilin dire.
Nagsukaha niya naluspad. Mm, to bata ang gibilin diri. Pagkatuto doon siya din ang gitabang.
Hello mga idol, so andito na naman kami ngayon, bumalik kami. Pangatlong balik ko na dito sa lugar kung saan na uh, merong mga elemento dito at merong kapre at saka mga maligno. Yun yung uh, previous ano namin, previous na pagpunta namin dito. Pero ngayon yung uh, video ay kay Henry, pati kay Sarge. Yan, so binalikan natin to ngayon kasi binigyan natin. Para hindi na kayo ano, panoorin nyo na lang yung video ko. Last time, yung pagpunta dito sa bahay kung saan yung kapre at saka mga elemento nagkakagusto sa mga babae, especially sa mga dalaga. Yan, so bumalik tayo dito ngayon kasi kung natatandaan nyo sa previous, previous video ko, binigyan natin ng ultimatum na hanggang Friday lang. So kaya ngayon bumalik tayo. Kaya lang, Sunday kami pumunta nun. Kaya lang sa Tuesday merong nangyari. At saka sa hindi pa nakakaalam mga idol, ito kasing uh, Martes pati yung Biyernes, yun yung mga araw kung saan malalakas yung mga elemento. Yan. So merong nangyari nung Tuesday dito. Kasi sabi namin Friday kami babalik, di ba? Pero nung Tuesday merong nangyari. So mga idol, lalagyan na lang ng uh, subtitle ito. So, anong pangalan mo, bro?
Alex.
Alex. Ano sa pangalan mo, Alex, no?
Oh.
So, Tagalog or Bisaya ta? Bisaya ta.
Saya lang.
Okay.
Pardali lang.
So, pardali. So, unsay nahitabo diri atong Martes, bro?
Kuan na kani nagtangkal ko sa duyan ba. Sa kay gabi naman gibadong ng mga bata. Saba kay sila. Na pagtangkal ako sa duyan, tingala po na lagpot man ko diri sa kuan.
Kay gabi na sa gilid.
On di sa yuta nakaya ko man niya akong kamot ra gilubag.
Mm.
Gaano gyud ba?
Pakita yung kamot bay.
Ano?
No?
Gilubag.
Yan mga idol, no?
Yan mga idol, nakita nyo no.
So, imposible yan. So, ang sabi niya, parang meron daw ano, merong nag-twist ng, ng ano niya, ng braso niya.
Hmm.
At saka imposible naman na kung baka kung malalaglag siya, dapat yung join lang or kung saan yung mababangga, yun lang yung mamamaga.
Grabe. Lagom yun. Mm.
Tapos magbublo, hindi ganito.
Yan. So, meron daw ano mga idol, meron daw parang parang gumanon sa ano niya, sa braso niya, tapos binawi mo lang ganun, di ba?
Hmm, na, oh.
Kasi malakas. Now, ang nangyari is meron kasing duyan dito. Yan. So, based sa pag-uusap namin kanina, gabi na kasi. So, maingay yung mga bata. So, sabi niya, iligpit na natin itong duyan para ano na, titigil na yung mga bata. Tapos dito, sa isang ano, ano, unsa ni tabo sa imo diri ba? Itudlo ro ba? Nag nagunsam day ka?
Nay, tindog. Itindog ko siya, nagtanggal sa duyan.
Oh.
Dire.
Maunsa orasa ganito?
Al City.
Oh.
City ko tang.
Alas siete gabi, mga ina no, mga ina. Aw.
Tapos, tapos dito.
Unsa day karon?
Pantang ito ibabaw.
Tanggal na sa kuan duyan, tanggal na.
Ito.
Gitanggal mo duyan dire.
Oh, tapos na bila ko mga kalit lang.
Kalit lang lugar ka.
Bilang wala mantayan ako naka ako limang meron ano.
Nabantayan nimo ang imong pagkahulog.
Hmm.
Gi giana gyud ka.
Yung gilubag, yung gilubag yun.
Ito yung gibalik, pero gibalik niya ba, gilubag man.
Ang anak, yung balik na ako. Dakso naman siya kaana gid.
So imposible kaayo ba nga nga wala ka katunob siguro no? Or murag gibitag gyud ka.
Pero ko gibitan gid.
Pero ang P C wala nakalambot sa imo diri.
Wala na. Bibian na.
So grabe kaayo ang kan. So grabe yung mga pangyayari mga idol. So yun nga, andito ngayon sina uh, Warrior Ghost Hunter uh, twenty, pati si Dal. Paki-support na rin yung channel nila. Andito sila sa loob ngayon, nilagyan na nila ng ano, yung ritual yung bahay.
Oo.
Tapos sa uh, bawat gilid ng bahay nilagyan na nila ng ano, yung uh, tinatawag na uh, pagbabakod o spiritual na pagbabakod.
Yan ang sa taas.
Yan. So interviewin rin natin mga idol yung mga magulang, no? So lagyan lang ng ano siguro to bro, yung blur.
Pwede, pwede.
Ikaw bro, okay ra sa imo nga, nga makita imong dagway o butangan lag ana?
Mm. Blur.
Kaya to.
Ah, okay ra iya bay.
Ang inyo ha. I-down na lang, i-down.
Doon pwede
Ah, may pa i-down na lang para wa na ikuan.
Ara.
Anong unsay ah unsay ngalan niya to, ma'am?
Grace.
O sa mga wa pa kabalo ha, si Ma'am Grace. Sa hindi pa nakakaalam si Ma'am Grace pati si uh, Sir Ruel, no? So sila po yung mga magulang ng uh, mga bata na pinapakitaan or uh, ginag, you know, pinaglalaruan ng mga engkanto. So adtong nihawa mi diri nga nakay gisulti ganina ba nga katong paghawa na mo adtong Domingo, unsa may nahitabo adto?
Paglakaw ninyo, ang katong kaduha nako ka bata nga may gipakitaan sa kuan diri itong nga tao. Gisitsitan si L G.
Kinsa nga bata adto?
Ila sa gikan Cebu.
May alon Mm.
Ah, katong may, oh, gikan na Cebu.
O ato, oo.
Yung galing sa Cebu mga idol, kung naalala niyo yun, review nyo na lang yung video ko. Yung galing sa Cebu. Anong nangyari, ma'am?
Gisitsitan siya.
Oh.
Tapos wala ko dito. Ayun siya, ma. Palayo ta ma ato tas unan kay may nanitsit.
May nanitsit.
Oh.
Asa man daw dapit nanitsit?
Di anang nay kuan oh kaning
Ano sa banda?
Dire.
sambag. Mm.
Yung banda, sa may sambag.
Ah, sambag man ini nga gamay.
Kana oo, sambag oo.
Oh, may nanitsit gikan diha.
Niya oo nay nanitsit sa iya niya. Wala lang ko nagpatuo sa iya, diha lang gyapon ko. Tingala ko nakadungog man sa ko utro nanitsit.
So ikaw nang nakadungog sa sunod.
Ako na nakadungog.
Mm.
Ang kani siya wala nakadungog. Kami raw
Mm.
Ah, naa siya po di ay.
o naa kami
Na ako nantay
Mm.
tulo adto.
sila.
Aw lagi kay wala pa siya kaabot.
Kay katong time nga wala ko. Oo.
Mm.
Amo tong giguyod na ko siya padung didto. Tara tara di ta diri kay maninitsit na pud oh.
Mm.
Hmm.
Okay, nya unsa pa wala na kay ma atong panghitabo atong atong naami hantod karon nga pangitabo ba atong previous ayun na to apila unsa pay mga pangitabo obserbahan nimo.
Katong itom ah. Mm, after na. Mm.
Ang katong akong pag-umangkon diya musulod ganina nisulod diya siya ganina siya nanliwat og mga balibog. Mura kuno lain daw kuno iyang lawas.
Hmm.
Siya te, lain akong lawas te.
Pila edad ato?
Liwat ko katos seventeen si Gia.
Ah, kato si kuan. Ah.
Hmm. So pagkahitabo po niya adto, una na magitabang ang bata sa sulod nagsukaha.
Mm.
Nakalit lang.
Hmm.
Sukaha niya naluspad.
Atong bata nga kay bilin dire.
Mm, to bata ang gibilin diri. Pagkatotoo doon siya din ang gitabang.
Atong Tuesday, Martes.
Oh, ano, oo, oo, Martes.
So ang nangyari mga idol is ano, ah noong Tuesday, meron kasing maliit na bata, one year old o one year mahigit na bata na iniiwanan dito ng parents niya para parang papabantayan sa kanila sandali.
One year kapin.
So nagsuka yun, yung bata, kaya inano nila, sinakluluhan nila, inano. Mamaya-maya konti, yun na yung nangyari kay uh, idol, no, yung nalaglag siya. Okay, so punta naman tayo kay ano, Sir Ruel, no? So, unsa may na kuan nimo, brother? Atong sukad atong katong pa kabalik kay gabii na kayo hantod karon.
Nakurat lagi ko sa pangitabo kay akong mga anak, ikaw ko dito sa trabaho, nangadto sila sa man.
Sa adlaw to.
Ah, namilot ko. Unsa to na rabi? Ngadto dito sa akong trabahoan. Kasi pag undang siya diya trabaho. Ano to, nangit ko sa akong kauban na ako silang giubanan. Ito min dito na yun sa Manambalay.
Amo tong gabii nga mapakakapa o lahi pod.
Alay, una to.
Aw. Hmm.
No.
Mo to among giubanan.
Hmm.
Buyag daw kuno.
Lagi. So,
Nago na iyang lolo ato timing to birthday niya. Nangitabo.
hmm.
Ayan raw.
So yun mga idol, no, kawawa talaga yung ano, kawawa talaga yung sitwasyon nila.
Sali.
So ngayon, wala na tayong patumpik-tumpik. Ang gagawin natin ngayon is talagang paalisin na at babakuran na yung, yung bahay. Pero pagkatapos nino, nito, hindi ibig sabihin na hindi na namin sila kukumustahin. So tuloy-tuloy pa rin yung pangungumusta natin, no? And hopefully na mangyayari eh talagang aalis na sila dito. Okay, so si uh, Idol uh, Warren, no, aka Warrior Ghost Hunter twenty, kasama si Dal. Sila talaga yung ano, mag-aano talaga ngayon, yung force na uh, magpapa ano ngayon, magpapaalis sa kanila. Bro, nakay gi-mention sa ako ba nga pag paghilot nimo ni tigulang.
Hmm. Naghapon ra.
Oo, oo, oo.
Naghapon.
Gapon.
Agahapon to.
Hmm.
Hmm.
Nagpakuan ko, nagpatro tanaw.
Hmm.
Ah, nagpautro kag tan-aw sa manghihilot.
Di itong lahi na pod babae na pod itong naikan nito.
Dali na
Unsa man to ah?
Mamilotay gyapon siya pero manag-ani siya.
Hmm.
Magyanan dili dili daw sa mga kuan.
Ah, manghula siya.
oh, tinod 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 yun na diri kay
Oo.
Manggagamot din.
Oo.
So unsa may nahitabo?
nagyanan yun na.
Nay nagatang sa mga tigulang.
Unsa orasa to?
Alas ang mga udto alauna.
Hmm.
Hmm.
Ito dito natong kuan tigulang nga itong mata ma. Naglingkod sa Pumeros tindahan.
Okay lah.
Unsa man to? Ah, man dapit to.
Wala kaila.
Wa ka kaila.
Wala kaila. Bago ra to kay nang tindahan na kanang ilan ni kuan bitaw.
Ah, man dul dul ra. Unya ngano wa ngano wa man nimo mailito ah.
Latiling, latiling ang kuan dalan.
Nga
Para mo kita adto.
Hmm.
oh.
Pagka human og pa pantawan nagbuyagan daw ko.
Oh.
Hmm.
Pagbalik na ko na siya, amo nangihi na yun, nagpasapas sa kuan. Tanggal ano ako kuning sana. Pasaguman. Yung giatangan.
Hmm.
Nga sa piso sa kuha.
Hmm.
No nga piso yun. Pero yan tingog dili tigulang.
Bata.
Eh, ang bata doon ba? Ito man siyang bata. Ang nanibaot ang baliw pag uli na.
Hmm.
Ako lingi. Mga din to, anan ko nito.
Unsay suot niya ang tigulang?
Kuan, parang bugaw kay siya ba?
Hmm.
Bugaw nga ka. Karsunis ang bulo ang kolor.
Unsa man sayal?
Yung karsunis ra. Walong pants.
Karsunis nga mao?
Mm. Muna ba ang ban?
Mao nga karsunis?
Ang ako sa gilabyan.
Laki to, laki.
Inana nga mao?
Walang silbi sa slacks.
Hmm.
Pero ang istorya sa katong nanambal, magpaalay og magpatag og piso.
Oh, piso eh.
Basig mabukan tog piso.
So, mao na siguro to kay ngano nangayom sa
Di
Murag mo.
piso.
kato siya piso nangayo na
Mao na to.
Dili bay, dili bay.
Oh.
Morning sunod karon.
nangayo na siya piso. Mo mo puyos.
Gitagaan nimo piso.
Kung gitagaan.
Unsa may kasulti nimo bro?
Da, katusan kay ibutang ta lang nangayo siya og nangayo siya og kanang kuan.
Bro, dole bro.
Piso, but pasabot ato alay.
Alay.
Oo.
Dapat na ulian na na. Hubag mo gyapon.
Hmm.
Bitaw no. Mo gyud.
Kay og butang ta lang buyag na. Kuyos na na kay nangalay man siya piso. Ang wala man oh. Dapat kato kay og butang ta lang mao to siya. Nangayo na siya piso nabutang og alay. Dili na na yung nani iyang kamot, dapat makuyos na ni.
Tingala na ko ba kay nganong iyon ana gid ang color
Yung lagom ba?
Nagam kayo?
bro.
Lagom kayo.
Hmm?
Daw ano na murag na mga katol.
Hmm?
Ang na bago na siya gitubo.
Pero kung ko ang wala ba siya
Pikas be. Hmm, tanawa.
Wala man ang isa.
nabunal po.
Normal ra kay anang pikas.
Wala ba siya nabunal.
Pero sakit anaon, sakit kanang hikapon.
Mo gani. Imposible pod bro.
Dili na kanira dili kani.
Nga mulagom diri, mulagom pod diri.
Mo gani.
Lagi ang
Hmm.
Di ba?
sanina wala na
So balance lugar ang pagka. It's either dili ang mulagom o dili ang mulagom.
Kay kung imong lihok bro, ug napiang lang ka
Mo ni iya na ko
Butang siya
dili na porma bro.
dapat dari.
duha ka kamot ba mag-ana.
Dili sa ilang porma.
Dapat dari ang lago.
O gani.
Hmm.
Di man pwede madungan ang diri ug ang
Betul ya.
Pinuntan man.
Ang kili sila lalom bay.
diri.
Lagom eh.
Di wa diri ka siguro bay kaning gihimo nila ani murag hadlokon ta nila. Nga unsa man gusto po ninyo may tabo na sa inyo. Murag kuan ba murag buot pasabot niya.
Hmm.
Yagi nangagi.
Lagi. Di isa ra po na kung kuan to kay turan duyan.
Hindi ya.
Yan bro.
Ah, murag nasuko siguro.
Do do duyan mo sila ato.
Nag-iibot. Pero karon pa man nangyari pud na tabo sa iya.
Karon mo po siya ni kuma sa duyanan.
Pwede ka libot ito bro.
Bro, paano bro? Sayang na bro.
Okay na, okay na umanan. Di ato na lang nang kuan ko kinukamot ko. Turan duyanan. Sug na sukod. May magkanang na elemento sa gahom sa atong Diyos Amahan.
Hintayin natin ma-stop yung ilaw. Idol, tis kausapin natin.
Maghilot na
Oh, yun. Umilaw dulo, hindi pa tayo nagtatanong. Ah,
Yara, lingkod lang
paghinto ng ilaw ulit, uh, magtanong ako sa inyo ha.
Bangan ka niya. Bang bang bro.
Ah, kung andito man yung mga engkanto na engkanto o elemento na nagparamdam sa bahay na sa nakatira sa bahay na to. Kung kayo ba ay nagagalit na andito sila, pwede mo bang pailawin ang bola kahit dyan dyan?
Huwag kayong matakot na magpailaw kasi para malaman namin kung ano yung mga hinaing nyo dito. Kung kayo ba ay galit na andito sila na, na andito sila na o maingay ba sila, pwede ba kayo, pwede nyo bang pailawin ng bola kahit saan dyan?
Lagay ka ng bola bro.
Oo.
Gamit tayo ng kuhan. Sa loob bro.
Lipat tayo dun. Saan ka naman bro?
Yan bro. Hindi, may ilang bola mo.
Dito tayo. Ilagay.
Yan mga ito, nilagyan namin ng spirit ball at gamit tayo na naman ng microphone.
Ayan, kung andito man yung mga nakatira sa bahay na to na elemento, ah, gusto, gusto namin kayong kausapin. Kayo ba ay nagagalit na dito sila nakatira? Sige, magsalita kayo para malaman natin kung ano yung gusto nyong ipahiwatig.
What this?
What this?
Oh. Nagalaw ba yun bro?
Ayan guys. O kayo ba ay na, nagagalit or gusto niyo sa...
Umilaw.
Ayan, umilaw.
Kanina pa yan umilaw bro.
Umilaw guys. Oh.
Tanungin mo bro, sino ang pailaw bro?
Bakit kayo nagpapakita sa kanila? An-, ano ba ang gusto niyo ipahiwatig sa kanila?
Ah, yung yung ma malaking tao na andito, uh, gusto ka namin makausap sa pamamagitan ng uh, ano na ito, uh, necrophonic. O kung ikaw ba ay nagagalit na andito sila, dito sila nakatira, pwede mo bang pailawin ang bola or magsalita ka dito sa necrophonic?
Grabe.
Hmm?
Grabe daghan na kay istorya.
Daghan gani.
Pailawin mo uli ang bola.
Oo. Oo, ikaw ba ay sa anak ni ma'am na babae, may gusto ka ba sa kanila? Pailawin mo yung bola kahit saan dyan, para malaman namin kung ano ang gusto mo. Makipag-communicate ka dito sa amin. Man ko na sa mo ko
Umilaw bro.
Lah.
Sa una, mao sunod diri.
Ano bro?
Umilaw ha?
Kung si gusto jud bro, nilaw man. Ano ba ko nga?
Diba? Kailan mo
Ano ba ko nga kung
Sige bro, bago liyo.
Oh, dari ila mi aning balay.
ayan mga dol, ah, sabi ko na kung may gusto siya sa anak ni ma'am na dalaga, pwede bang pailawin yung bola?
Buntod biya ni niya tanan.
Ayan, umilaw nga. So ano? Ano ibig sabihin nun, dol? Ayan, ah, gusto gusto kong malaman ulit yung sinabi ko kanina na may gusto ka ba sa anak ni ma'am na dalaga? Pwede mo ba pailawin ulit yung bola?
Ang gamura nila ba?
Sige, pailawin mo kung para malaman natin kung ano yung gusto mong ipahiwatig sa kanila rito.
Oh.
Wala, wala ka bro. Wala na.
Sa tingin yun?
Maugid bro bay.
Hmm?
Narig, gina na ba ko na kung na ba siya gusto sa anak ni ma'am mga dalaga? Naagyo.
Diba? Diba pangalawan mo ng tanong bro?
Oh, pangalawang, pangalawang tanong ko na guys. Yun pa rin.
So klaro bro na may gusto siya bro.
Hmm, may gusto siya bro. Dalawang tanong na, na yun guys ha, pero yun pa rin. Umilaw din bula.
Tanungin mo ulit bro. Hindi nakatutok kamera ko kanina eh.
Ah, sa pangatlong beses, gusto kitang tanungin ulit kung totoo ba yung ano mo na may gusto ka sa mga anak ni, ay, sa anak ni ma'am dito na dalaga. Pailawin mo ulit yung bula. Ah, pwede mo bang pailawin ulit para maano natin sa anak ni ma'am na may gusto ka sa kanyang anak?
Ganyan din sila bro. Ganyan, isa, pangalawa. Pag tatlo, parang mahirap na eh.
Hmm.
Mm. Pero klaro bro, kasi yan ang, yan ang tanong mo eh.
Klarong klaro bro. Hmm. Balik-balik na tanong ko guys. Pangalawa ay ah, panguna at pangalawa. Umilaw talaga guys. Ayun pa rin yung tanong ko.
Kasi sabi mo, pailawin mo ang bola kung may gusto ka sa anak ng ba, pinailaw niya.
Mm. Mm.
Pangalawa, yun din, pinailaw na naman niya.
Yun din. Mm.
So klaro bro na may gusto siya.
Gusto siya. So, dito lang siguro bro.
Ikaw ba ang yung itim nakita nila? Kung ikaw yung pailawin mo ang bola. Sige, para alam namin.
Nasa imong kuan. Ito kambing. Na
So wala na bro.
Hmm?
Tahimik na.
Mm. So, ayun guys no. Uh, hanggang dito lang yung vlog namin at maraming salamat nga pala sa lahat ng solid supporter ko dyan, lalong lalo sa nagsama aking mga video at sa mga bago pa lang dyan. Please subscribe my YouTube channel, Henry Ghost Adventure. So ayun, maraming salamat po sa inyong lahat at ingat po kayo palagi. Bye bye.